Samantala, PNP Chief Police General Romel Marbil bumisita sa Silangan at Gitnang Visayas upang matiyak ang kahandaan para sa eleksyon sa lunes. Ang balita mula kay Carlo Mateo. Carlo. Binisita ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil ang Police Regional Office 8 sa Leyte at ang Police Regional Office 7 sa Cebu. Ito upang suriin ang huling yugto ng mga paghahanda sa seguridad ng eleksyon. Inspeksyon ni General Marvil, ang Camp Ruperto Kang Leon sa Palo, Leyte, kung saan siya mismo ang uh, uh, tubigin o nag-inspeksyon sa plano sa seguridad at kahandaan ng mga polis sa Eastern Visayas at kasama ang pabunuhan ng leyon, pinangunahan ng PNP chief ang pagbabasbasa at ang inaugurasyon ng dalawang malagang pasilidad sa loob ng kampo, ang pinalawak na Immaculate Heart of Mary Chapel, at ang bagong Police Regional Office 8 Branch Kasunod dito ay isang komprehensibong talakayan sa seguridad ng sinagawa kung saan inilatag ng pamunuan na PRO 8 ang huling paghahanda kaugnay ng eleksyon. Kabilang narito ang estrategiya ng deployment ng mga polis, pagtukoy sa mga potensyal na banta at koordinasyon sa pagitan ng Commission on Election, AFP at iba pang ahensya. Bandang hapon ay nagtungo naman si General Marapil sa Police Regional office sa Senate City kung uh, saan siya nanguna sa isang command conference na nakatoon sa pagtiyak ng kaandaan ng operasyon at koordinasyon sa seguridad ng Central Visayas. Uh. Ipinakita ng PRO7 ang detalyadong ulat ng kanilang mga nanawa mula Enero hanggang Abril, kabilang na rito ang malagang tagumpay sa pagpigil sa krimen, pagpapatupad ng patas at taikipag-ugnayan sa komunidad.